Magandang araw, mga babies. Ito yung pangalawang bee trap natin. Ayan o. Sa water plastic container. So ayan. Yung ibang bees nagpo-forage na. So kahapon ko lang to napansin na merong nakatira na dito. Pero matagal-tagal na to nilagay ko dito. Pero nung nakaraang buwan, nakaraang linggo, wala namang tumira dito. So sa tingin ko, bago pa lang ito. So yan, kaso lang yung ibabaw niya merong butas. So takpan natin ng plastic din na ano na yero. Oh, ayan. Ayun yung gumawa sila ng sarili nilang entrance. Yung ginawa ko, meron ding lumakuan, meron ding pumapasok, may lumalabas. Pero doon sa kanto, ayun yung ano, yung pinaka-entrance nila. Ayan. So ganun lang yung gagawin natin sa area natin. Lagay lang tayo ng trap. Ilagay natin dito sa may gilid. Ganito yung ano, pababa kasi to sa akin. Ayan. So dito ko lang naghukay lang ako ng kaunti para pumasok yung kahon, ay yung trap natin, na kahit papano hindi naman siya mabasa ng tubig. Tapos hayaan na natin na dumami yung damo kasi parang ano, parang natural lang talaga yung ano niya, yung sitwasyon, yung lagay ng kahon. Tapos tinubuan na ito ng mga damo-damo. Kaya ayan, tinirahan na nila. Tapos nakatalikod ito sa araw. So pag umaga, medyo lilim dito. Pagdating ng hapon, mga alas 2, hanggang alas 3, alas 4, ayun na yung tinatamaan na ito ng init. So nakatalikod ito sa ano, sa araw, sa umaga. So ganun lang. Maraming salamat po sa panunood. Ingat po tayong lahat.